So, gumagawa ka talaga ng paraan para lalo umuto yung dad ko, no?
Ano nga mo?
Ang kapal ng mukha mo, ah.
Ano sabi mo?
Gumagawa ka talaga ng paraan.
Para ano?
Sipag-sipagan ka pa dyan. Ano, para masabing, hmm?
Uy,
Yan!
Uy, huwag mo tara, uy.
Troy!
Kapal ng mukha mo, tapos yung, ano bang kaya mo doon? Wala ka namang pera. Aasa mo ulit sa dad ko.
Ay.
Pabigat, you know.
Uy, oh, itubig namin yan, uy.
Ba, huwag ka naman ganyan. Tubig yan namin eh.
Tubig namin yan, baw.
Ano ba naman? May tubig naman kayo dun sa loob eh.
Tol, napakadamot naman no.
Tamo, pati kami pinagdadamutan nyo. Hindi ko yung panganay, tapos yung kapatid mo mga mabata bata sa'yo, sila yung bubuhay na lilibre sa'yo.
Buong buhay sa'yo.
Ibig sabihin nun, wala kang kwentang kapatid, wala kang
Oo nga eh.
Uy.
kwentang kuya. Yun.
Ayun guys, ah, magandang umaga. Ah, may pinapagawa pala sa si Otits. Hanapin ko lang muna kasi hindi ko alam kung nasan siya. eh. Pero nandito lang yun. Chong!
Ulo!
Sipag ah.
Ha?
Sipag ah.
Matang!
Ano pala yung papagawa mo?
Di, kunin mo lang yung ano, tawag dito. Kunin mo lang yung walis tsaka yung dustpan. Ano tayo dito, ha?
Linis tayo?
Ha, linis tayo.
Oo, ako muna.
Bakit?
Kunin ko yung walis pati dustpan.
Kunin niyo. Sino mo gagawin ito? Oh, di ba? Di niya mabuksan. Oh. Ano naman daw yun?
Wait lang daw. Wait lang daw, ano yun?
Ano yun, Lu?
Hindi ko nga alam, Chong.
So, gumagawa ka talaga ng paraan para lalo umuto yung dad ko, no?
Ano nga mo?
Ang kapal ng mukha mo, ah.
Ano sabi mo?
Gumagawa ka talaga ng paraan.
Para ano?
Sipag-sipagan ka pa dyan. Ano, para masabing, hmm?
Uy,
Yan!
Uy, huwag mo tara, uy.
Troy! Huwag ka naman bastos!
Tama yan.
Para masabi lang na masipag ka, gaganyan-ganyan ka dyan. Kami naglinis kanina niyan, tapos sinundan mo lang para makita ka sa CCTV.
Oo nga eh.
Sabi, napakasipag, ganito yung mga sinasama sa Indonesia eh.
Oo nga eh.
Wala mukha mo, tapos yung, ano pang kaya mo doon, wala ka namang pera, aasa mo ulit sa dad ko.
Oo nga eh.
Pabigat, you know.
Uy, Troy!
Yan. Tama yan.
Troy, ako, ayaw kitang patulan kasi alam kong naiinggit ka na papunta kami ng Indonesia.
Ay, ingit, ingit ka, hindi na kayo pumunta doon. <laughs> ingit
Oy,
Ang kina
na ako.
ayaw pumunta.
G, kaya natin sumunod dun, G.
Troy, ako, nirespeto kita ah, bilang bata, pero bilang Troy dyan, hindi eh.
Huwag mo na ako tayong tumanda, baka na magustuhan.
Kaya nga eh.
Huwag namin tayong tumanda.
Hindi ka pa ba 30?
Pencil lang ako, huy.
15 ang putik. Oy, yung edad mo mukha ng 30 ah. Pa 50 ka na nga eh, pagkatapos ng 30 eh.
Ano yan?
Uy, oh, itubig namin yan, uy!
Ba, huwag ka naman ganyan. Tubig yan namin eh.
Tubig namin yan, baw.
Ano ba naman? May tubig naman kayo dun sa loob eh.
Tol, napakadamot naman no.
Tamo, pati kami pinagdadamutan nyo.
Hindi ako nagdadamot. Eh kung naki...
Tubig lang naman to, Tits eh. Napakadamot mo naman.
Yun nga eh, bang tubig nga lang yan eh.
Kaya nga.
Pero kung sumutsut ka, parang sa'yo, ikaw yung may-ari. Magpaalam ka rin.
Uy, mahiya ka naman.
Napakadamot eh. Mura-mura lang
Alam
Hindi ka nga
yan.
mo, alam mo,
nagpapaalam ka lang, eh.
Ina!
alam ano yung ginay, dapat na ikahiya? Ikaw yung panganay, tapos yung kapatid mo mga mabata bata sa'yo, sila yung bubuhay na lilibre sa'yo.
Buong buhay sa'yo.
Ibig sabihin nun, wala kang kwentang kapatid, wala kang
Oo nga eh.
Uy!
kwentang kuya, yun yun, patapon yung buhay
Anong walang kwenta kapatid?
Okay lang yun, Lo.
mo.
Sanay na ako dyan.
Wala kang kwenta.
Di, huwag mo na natin papasukin yung mga NG hanggang di natatapos yan ah.
Uy!
Ano?
Hoy, tapusin niyo yan ah.
Bastos talaga eh.
Bastos talaga eh.
Ano?
Gina, doon ka na! Doon ka na!
Damputin mo yan, tsaka mo kainin.
Ina ka.
Ay, kapal na mukha mo.
Uy!
Nilaan mo yun ha.
Dilaan. Eh.
Maayos kayo ah.
Chong, naglilinis ka, Chong eh.
Wala talaga maayos na ano yung mga yan eh.
Ba't ba ganun si si Troy? Ano bang ginawa mo dun?
Hindi, ako okay lang ako dun. Wala namang problema eh. Tangina, sanay na yung tenga ko dyan sa mga yan eh.
Pero ba't galit na galit ba sa'yo yun?
Eh paano naiinggit siya kasi hindi siya kasama sa Indonesia.
Ganun ba? Hmm.
Ang ina, Indonesia lang eh. Wala namang problema dun. Pwede naman siya mag-Indonesia mag-isa niya.
Kaya nga, pwede naman siya bumili ng ticket eh.
Paano? Natatawa ako. Kasi nung isang araw pa siya sa akin umiiyak, nasama daw siya sa Indonesia, hindi ko siya pinapansin eh. Kasi sabit nga lang ako, di ba?
Kaya ano. Oo.
Alam ko magsasabit pa ako ng isa eh, sabit na nga lang ako eh.
Matatodas tayo kay Sob nung pag ganun.
Oo nga, tsaka nakakahiya din eh na magsama pa ako ng ano eh.
Hmm.
Kaya ako na lang si Utol magsama sa kanya, o, di ba, mag-iya.
Tama, tama.
Ito naman si Kalabaw din eh, parang ano din eh, sinusuportahan pa yung ah,
Pero hayaan mo na. Kala ko nga bumabait na eh.
kasamaan ni ano eh. Ganun yan. Sige na, Lo.
Tara, sige na, Chong.
Nag-almusal ka na ba? Tara, almusal muna tayo, tayo motor, tara.
Hindi pa nga eh. Tara.
Mamaya na to. So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Para mga chong! Pshoo!